Hiraya! Mga bata, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Mada, sa awit ng Pilipinas. Bye! Bayang magiliw, kalasan si balangan, alak ng puso, sa ito'y buhay. Lupang iliya, ngunit pamamahintay, sa manlilupin, ibabasisihin, sa ang mundo asimulay, nanipoy budaw, nagsilaban awit sa may na namamahal, at isaswang tawang mikabo, manahihi, anang wita alaw ng kamay, may may titil, nadada araw na pa, anasipasita, ang sa mo. May may kaya na ba inaawit ang mamatay na dahil sa'yo?
Itaas ang kanang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang Panatang Makabayan.
Opo.
Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan, tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.
Tapos. Oh, tapos ang video, be.
Meron pa, be.
Ang haba na, ulit-ulit. Ay, iba naman.
Meron pa naman, oh.
Ang haba ng video mo, be.
Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at
Oo, damo! Ano? Panis ka. Hindi mo kasi ako.
Mm-mm,
kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Meron pa, meron pa, meron pa, be. Yan ang Pilipinas natin.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit namin kailangan sa araw-araw sa panahong ito.
Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Patay mo. Tignan ko panoorin.
Meron pa ba?
Ay, oh.
Mo, diba? Tamo?
Sana ibang video naman. Baka masyadong mahaba yung video mo eh. Baka maputol.
Hindi, naman.
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla.
Ha ha ha!
Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, Kung ikaw ay masaya, pumalakpak.
Ha ha ha!
Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla.
Ito
Kung
Ikaw ay masaya,
pumadyak. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat.
Ha ha ha!
Kung ikaw ay masaya, gawin lahat.
Ha ha ha!
Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat.
Ha ha ha!
Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat.
Ha ha ha! Meron pa.
Putol naman, baka mahaba na, be.